What is up guys? This is me once again, your boy Jepoy. Nagbabalik na naman ako sa isang panibagong video. Namiss ko yun ah.
Balikan nga muna natin ang channel ko. Kamustahin ko muna, baka na-delete na eh. Di ko na matandaan kung kailan ako huling nag-upload. Ayan, nine months ago na pala. Matagal-tagal na din. Pero kahit di ako nag-upload, eh, nagbabike pa din naman ako. Sumasali pa rin sa mga races. At tumutulong din minsan sa mga events. Pero bakit nga ba ako nawala sa YouTube? Ito ang pinagkaabalahan ko, ang Facebook page ni Ninja Pogi. Sa mga di nakakakilala sa kanya, anak po namin siya. Marami-rami na din kaming nagawang videos sa page niya. And to our surprise, mas madaming views ang mga video niya. Kaya naman mas ginanahan ako mag-edit ng mga videos niya at dumami na din ang mga followers niya. At dahil dyan, mas nakilala na siya kaysa sa akin. Nagdatingan na din ang mga brands at shops na nagtitiwala sa kanya. Grabe, parang kailan lang nung tinuturuan ko siyang mag-trail. Madalas pa siyang matumba, kahit sa mga simpleng daan lang. Hanggang sa sinubukan na niyang sumali sa mga kiddie races, mini X C at mini enduro. Unti-unti ko nang nakita yung determinasyon niya. Gusto talaga niya magbike. Kaya isinama ko na din siya sa mga trail na pinupuntahan ko. At hindi yon naging madali para sa kanya. Kaya naman nagporsige siyang mag-practice. Hanggang sa unti-unti na siyang matutong mag-trail. And the rest is history, ika nga. Hindi ko na mabilang yung mga rides na pinagsamahan namin. Pati yung mga races na sinalihan namin. At halos sa lahat ng yan kasama namin si nanay niya na laging nakasuporta. At hindi lang trail ang pinasok niya, pati B M X racing. Oo, hindi pa siya nag-champion dyan. Pero confident ako na sabihin sa inyo na sa B M X racing, kaya niya makipagsabayan sa kahit kaninong bata dito sa Pilipinas. At ayan pa nga, pati mga jumps, inaral na rin niya. Masasabi ko din na isa yan sa pinakapaborito niyang gawin. At isa din yan sa pinakakinakatakutan ko. Aminado ako dyan. Kaya sa tuwing ginagawa niya yan, di ko maiwasang kabahan. At tuloy-tuloy na nga ang naging progression niya. Habang ako, dahil lagi ko lang siyang sinasabayan, wala na akong improvement. Madalas tuloy akong nakakadinig ng, wala ka na, mas kilala na si Ninja Pogi kaysa sa'yo. Mas magaling na yung anak mo kaysa sa'yo. Alalay ka na lang ngayon. At dahil dyan, nakaramdam ako ng
Let's go, let's go, let's go, let's go!
sobrang saya. Ganun pala yung feeling na unti-unti ka nang nilalagpasan ng anak mo. Nakaka-proud yun. Kapag may humahanga sa kanya, pakiramdam ko achievement ko yun. Kapag nakaka-podium siya sa races, pakiramdam ko ako yung nakatungtong dun.
Pag nagsisigawan sila pag dumadating siya sa finish line, pakiramdam ko nag-cheer sila para sa akin. Ang sarap sa pakiramdam. Naalala ko tuloy yung interview sa akin sa I Can You Can dati bago mag-pandemic.
Tapos, naisip ko, gusto ko yung anak ko, kasi yung anak ko maliit pa eh, five years old. Gusto ko pag lumaki siya, kaya ko pa rin sabayan yung trip niya.
Oo, mukhang kayang-kaya pa naman.
<laughs> Yung halimbawa, gusto niyang mag-running, swimming, basketball, kaya ko pa rin sabayan.
Oo, kaya pa rin.
Mas nauna pa ako kay Cong T V na sabihin yan. Ganyan din halos yung reason niya ba't siya nagwo-workout eh. Aminado ako na di na ako masyadong gagaling sa pagbabike. Matanda na ako nagsimula eh. Nitong pandemic lang. Kaya oo, tanggap ko, support crew na lang ako talaga. Wala na nga ako halos maituro sa kanya. Kaya naghahanap na kami ng ibang magtuturo sa kanya para lalong mag-improve ang skills niya. Lahat ng pangarap ko sa pagbabike, tingin ko siya ang tutupad nun. Yung mga jumps na di ko kayang tirahin, alam ko one day titirahan niya yung mga yun. At dadating ang araw, siya na ang magtuturo sa akin. Pero sa ngayon, habang bata pa siya, i-enjoy ko muna na samahan siya. I-enjoy ko muna na sundan siya sa mga races. Madalas ko ding nadidinig na hayaan ko na siya mag-isa para daw masanay siya. At isa pa, kaya na rin naman niya mag-isa. Oo, naniniwala ako na kaya niya na mag-isa. At na-appreciate ko yung mga tips na sinasabi niyo. Pero ang totoo, alam ko naman na kaya na nga niya mag-isa. Di ko na naman siya sinasamahan dahil natatakot ako na mapahamak siya. May tiwala na ako sa skills niya. Ang totoong dahilan ko, gusto kong i-enjoy yung mga ganong moments naming magtatay. Kasi alam ko, isang araw, di na niya ako kailangan sa trail. At di ko na siya kayang habulin. At kahit sundan man lang, pakakainin niya na ako ng alikabok balang araw. Kaya ngayon pa lang, habang kaya ko pa, sinusulit ko na sundan siya at samahan. Kasi isang araw sigurado magugulat na lang ako na malaki na pala siya, di na siya bata. Kaya eto, mag-i-enjoy lang muna kami, kaming magtatay, habang naghihintay si nanay sa finish line. At nanamnamin namin ang bawat oras ng kanyang kabataan. Eh ano naman kung maraming mas magaling sa kanya? Hindi naman kami nagmamadali eh. Ang haba-haba pa ng panahon niya para gumaling. Minsan lang sila maging bata. Sulitin natin yan dahil hinding-hindi na natin yan mababalikan. Nag-iipon na kami ng maraming maraming kwento na mababao namin sa aming pagtanda. Tandaan natin, maiksi lang ang buhay. Bawat araw dapat sulit para pagdating ng panahon na wheelchair na lang ang kaya kong sakyan, pipikit lang ako. At parang time machine, madami akong mababalikang masasayang experiences. Sana kayo din, suportahan nyo yung mga anak nyo sa gusto nilang gawin. Kahit ano pa yan, basta hindi masama. Dahil di nila matatandaan yung mga mamahaling laruan binili nyo sa kanila. Ang matatandaan nila, yung mga oras na binigay natin.